Ay
Hello.
Sa pangalan ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Nandito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain na tayo po ay nasa ikalawang bahagi na. Na meron tayong sitas na pinagkaloob ngayon upang ito'y ating pag-aralan, basahin, at ito'y ating maunawaan, pagnilay-nilayan, at ito'y magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, basahin natin yung ikalawa. Sabi sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 13 hanggang 15. Sa totoo lang po, masarap sa mga tagapagpahayag ang bigyan ka ng sitas na maiksi. Kasi challenge yan. Kasi kung sanay tayo sa mahaba, paano mo pahabain yung isang bersikulo, o kahit dalawa man yan, o tatlo, maganda po yung i-challenge sa mga ebanghelista. Meron yan, mahaba, 10 bersikulo, bibigyan ka 3 minuto. At meron naman yan, 3 bersikulo, bigyan ka 15 minuto. Paano mo ipapalawakin yun? Kasi po, ang pagpapahayag ng ebanghelyo, hindi naman nakadepende yan sa karunungan ng tao, kundi nasa paghahanda ng magpapaliwanag ng salita ng Diyos. Kasi po, ang may akda nito, iba-ibang tao ang ginamit para isulat ang Biblia. Sabi nga, 66 book. Ilang tao ang gumawa nun? Iba-iba yung panahon, iba-ibang lahi ng tao, hindi sila magkakilala, pero ang kanilang sinasabi, interconnected. Ibig sabihin, merong gumabay para sa kanila. Ito na yung tinatawag na Espiritu Santo. Na nagpaunawa sa kanilang kaisipan para isulat. Kaya yung mga laman ng mga sulat, magkakakunik lahat. Ngayon, basahin natin itong sa Kapitulo 19, versikulo 13 hanggang 15. Nang magkagayon, ay dinala sa kaniya ang maliliit na bata upang ipatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at ipanalangin. Sinaway sila ng mga alagad. Ngayon po, ito po ay isang pagkakataon nung ang ating dakilang Panginoon ay nangangaral ng salita ng Diyos. Siyempre, kumbaga, ang itinuturo ng ating dakilang Panginoon, Ebanghelyo.
Siyempre, hindi naman lahat ng full-time na maghapon, puro evangelio. Dumating sa punto na parang may pagitan doon na walang ginagawa. May mga tao doon na dinadala ngayon yung mga maliliit na bata sa ating dakilang Panginoon para ipanalangin. Pero yung mga alagad ng ating dakilang Panginoon, sinasaway. Kumbaga, pinipigilan na huwag gawin na palapitin yung mga bata sa ating dakilang Panginoon. Ngayon, ang tanong, nalalaman ba ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon ang purpose? Bakit yung mga magulang, kinukuha yung mga anak nila, pinapalapit sa ating dakilang Panginoon? At bakit nila sinasaway? Meron ba silang pamantayan para sawayin yun? Kaya ngayon, ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon? Datapwat, sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo ang maliliit na bata at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit. Ibig po palang sabihin, kahit yung mga alagad man o yung magulang ng mga maliliit na bata, mas makitid yung unawa nila. Mas, kumbaga, hindi nila nauunawaan na hindi pala dapat pinipili lang yung dapat na lumapit sa ating dakilang Panginoon. Hindi porket alagad ka, ikaw lang dapat ang malapit sa ating dakilang Panginoon. Hindi dapat magulang ka lang, ikaw lang ang pwede magsimba. Paano yung mga bata? Kaya, nagsisilapit ang mga bata dahil po, iba po kasi ang isang bata kumpara sa magulang. Observe na lang natin. Minsan, nakikita natin ang mga bata naglalaro, pag may napikon, nagtatalo-talo, nag-aaway-away, maya-maya bati na ulit. Ang tanong, magkaparehas ba yan sa ginagawa ng mga matatanda na? Na may mga gulang na, may mga sapat na kaisipan na? Hindi po. Bakit? Yung bata, hindi po kasi marunong sila magkimkim ng sama ng loob. Kung galit man sa kanilang puso, kumbaga, hindi po yan nire-record sa kanilang puso at sa kanilang kaisipan ang magalit ng matagal. Pero po, ang mga matatanda na, anong nangyayari? Kapag halimbawa, biniro lang, o kaya may ginawang masama ang kapwa, at napikon, at nasuya o nagalit, minsan po, naitatanim sa isipan na hindi kita patatawarin hanggat hindi ka lumapit sa akin upang humingi ng tawad.
Ganun po ang mga matatanda na. Ngayon po, anong dapat natin gawin? Gayahin natin yung mga bata. Paano po ba ang pagpapatawad? Kada na magaya natin yung mga bata. Ang mga bata, hindi po sila nagkikimkim ng sama ng loob. Ngayon po, kung halimbawa, tayo man ay dumating sa punto na tayo ay nasuya o nainis o nagalit, hindi po dapat natin bigyan ng pagkakataon yung puot na yan, yung galit na manahan sa ating mga puso. Sapagkat hindi na po yan nakalulugod sa ating dakilang Panginoon. Halimbawa, magkasala sa atin ang ating kapwa at hindi naman nagre-reconcile, ano gagawin natin? Antayin pa ba natin na humingi siya ng tawad? Hindi na po. Sagutin niya na yan sa Diyos kung hindi siya humingi ng tawad. Ang mahalaga po dyan, marunong tayong umunawa sa kanila. Dahil po, hanggang doon lang ang naabot ng kanyang pag-iisip. Hanggang doon lang siya. Ayaw niyang magbago. Ayaw niyang magsisi. Kaya gayahin na lang natin yung attitude ng mga bata. Na yung mga bata, kapag sila po ay nagagalit, hindi ipinapasok sa memory nila yung galit. Kundi maya-maya bati na uli. Sabi nga, kung ang iyong kaaway magutom, pakanin mo. Kung siya'y mauhaw, painumin mo. Pukpukin mo pa. Bakit? Sapagkat sa paggawa mo ng gayon ay mga baga ng apoy ang ibubuntong mo sa kanyang ulo. Hahatulan din siya depende sa kanyang mga gawa. Siyempre, para hindi na tayo madamay, patawarin na lang natin. Kasi baka mamaya na yung sama ng loob na yan, yung inis, yung galit, yan pa ang maging dahilan upang hindi natin makamtan ang kapayapaan ng ating kaluluwa. Sabi niya, sa mga ganyan ang kaharian ng langit. Nasa mga bata. Sana ganun din sa mga matatanda. Ang tanong, paano ba tayo paghaharian ng langit? Unang-una, kasama yan sa idinadalangin natin. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Ngayon, meron tayo ditong kinakailangan maunawaan. Papaano ba naghahari ang Diyos sa buhay natin?
Nakalatag na ang lahat ng pang-araw-araw natin ginagawa. Ngayon, pagdating sa pagsunod o pagpapasya, doon po dapat tayo mag-isip. Kasi po, kung halimbawa, ito bang isang bagay na ito, kapag sinunod ko, masusunod ko ba yung kalooban ng Diyos o sarili kong kalooban? Pero kung halimbawa, nagpili ka pa, pwedeng hindi, pwedeng oo, sasama ba ako o hindi? Ano ba yan? Susunod ba ako o hindi? Ibig sabihin, nagiging alanganin pa yung pagpapasya. Pero kung halimbawa, tanda nating sundin yung kalooban ng Diyos, alang-alang sa pagsunod, kahit mabigat sa loob, kontra yung ating isip, basta ang mahalaga, na napaluwalhati natin ang Diyos. Okay lang masakripisyo natin ang ating sarili. At may trabaho tayo, nandito tayo, para makinig lang ng evangelio, okay na yun. Kasi yun po yung sinasabing thy will be done, nasunod ang kanyang kalooban. Dapat ganun po. Ngayon, pagdating dito sa mga bata na lumalapit sa ating dakilang Panginoon, kalooban ng Diyos na yung mga bata, palapitin sa ating dakilang Panginoon. Pero yung mga alagad ng ating dakilang Panginoon, kumukontra. Alin ba ang nasusunod doon? Kalooban ng Diyos o kalooban ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon? Dahil sila ang tumututol para lumapit sa ating dakilang Panginoon. Sumasang-ayon ba yan sa aral? Yung ginawa ng mga alagad? Hindi po. Kaya ang sabi ng ating dakilang Panginoon, pabayaan mo silang lumapit sa akin. Kaya po, kung tayo po ay mabubuhay lamang katulad sa bata, sabi nga, maliban tayo'y maging tumulad sa mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya ano po ang dapat natin gawin? Kunin natin yung attitude na pinapakita ng mga bata. Yung mga maliliit na bata, unang-una, hindi siya marunong maghinanakit. Hindi siya marunong gumawa ng sama ng loob. Hindi siya marunong magalit. Hindi siya marunong magdamdam. Naghahari sa kanilang puso ang pag-iibigan. Dahil siyempre, kalaro mo siya. Kapag inaway mo siya, di bukas wala ka ng kalaro. Dapat ganun din ang isipan natin. Sa pagkakapatiran, kung merong suway dyan, merong pasaway dyan, dahil kapatid mo siya sa paglilingkod, pahalagahan natin sila. Dahil bagamat merong suway, talagang yun talaga yung attitude niya, pabayaan natin siya. Ang mahalaga doon, nagawa natin yung mga bagay, ang pagturing sa ating kapwa bilang kapatid. Ito po yung importante na dapat gayahin natin sa ugali ng mga bata.
Sabi dito, at ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at umalis doon. Ang tanong, bakit po ginagawa ng ating dakilang Panginoon pagpapatong ng kamay? Kasi po, yung mga tao na nasa kapakumbabaan, nasa kalinisan ng kanilang puso, at walang mga kimkim, walang pagdaramdam, o sama ng loob, o hinanakit man sa kanyang kapwa, ngayon ay ikinabubuhay ng mga bata, ito po ang mas higit na pinagpapala. Kaya po, ipinapatong niya ang kanyang mga kamay sa mga maliliit na bata. Sana po ganun din sa atin, na mga may gulang na, matatanda na, malalawak ng pag-iisip, dapat marunong din tayong kumilala kung tama pa ba ang aking ginagawa. Tama pa ba ang aking iniisip? Sumasablay na ba ako sa aking pagpapasya? Kung ito po ay hindi na tumatama, sumasalungat na sa aral ng ating dakilang Panginoon, hindi pa huli ang panahon, kinakailangan pa natin ayusin, baguhin, itama ang lahat ng ating mga ginagawa. Dapat sumasang-ayon lahat ang ating ginagawa doon sa mga aral na ating napapakinggan, nababasa sa mga banal na kasulatan. At sigurado po yan, hindi po ipagkakait ng ating dakilang Panginoon na ipatong niya ang kanyang kamay sa bawat isa sa atin. Lalong-lalo na kung isinusuko natin ang ating sarili at ganun din pati yung mga kaaway natin, pati yung mga kaalit natin, kahit yan pa ay mortal na kaaway na hindi magkasundo ng matagal na panahon. Sabi niya, ipagkatiwala natin yan lahat sa Diyos. Bahala ng Diyos para sa kanila. Ang mahalaga, itinuwid natin ang ating sarili, tayo nagsisi, tayo nagbalik loob sa Diyos, at ginawa natin ang ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi po magdadalawang isipin ng ating dakilang Panginoon na ipatong din ang kamay. Katulad din sa bata na pinapatungan niya ng kamay ang mga pinagpapala. Marahil kung yun ang pinaka-susi para pagpalain din tayo ng Diyos dito sa ibabaw ng sanlibutan. Subukan natin gawin na isurrender natin ang lahat ng bagay. Kung meron man tayong hinanakit sa atin, sama ng loob o pagdaramdam, yan po ay pagkatiwala na lahat natin sa Diyos at hilingin natin sa Kanya na magkaroon na tayo ng kapanatagan ang ating kaluluwa. Huwag na natin isipin yung mga nakaraan. Sabi nga, yung tapos, tapos na. Ang harapin natin yung ngayon, Kung meron pang konti, alisin na yun. Yung kabigatan na yun. Kasi baka mabitbit pa natin yan doon sa ikalawang buhay. Yun pa maging dahilan, hindi sa kaluwalhatian ng Diyos tayo napunta. Kaya kinakailangan po, unahin natin, kilalanin muna natin ang ating sarili, meron pa ba? Kung wala na, pasalamat tayo sa Diyos. At doon, ipagkakaloob na rin sa atin ang kanyang pagpapala sa bawat isa sa atin. Siguro po hanggang dito na lang pagkikibahagi natin sa oras na ito. Salamat sa Diyos. At ano man ang ating kahilingan, karaingan, ilapit natin yan sa Diyos. Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.